Saksi ako sa pagiging close ni Barbie Forteza sa mga kapatid ni David Licauco. Yes, nakita ko nga kung paano biglang tumayo si Barbie, habang katabi si David, sa premiere night ng Samahan ng mga Makasalanan kamakailan, kung saan ay dumalo nga ang mga kapatid ni Barbie, sina James at Ellen. Anyway, nang makita nga ni Barbie na naglalakad ang mga kapatid ni David papunta sa kanilang mga upuan, agad na tumayo at lumapit si Barbie sa kanila, at nakipagtsikahan. Ang bongga nga ng ngitian, tawanan, chikahan nilang tatlo. At feel na feel mo ngang para super close na o super chika na si Barbie sa mga utol ni David. Konting selfie, o photo op ang nangyari, at iyon na, bumalik na ulit si Barbie sa piling ni David. Winner, di ba? Senyales na kaya ito na botong-boto talaga ang mga kapatid ni David kay Barbie? At senyales na kaya ito na magjowa na talaga sina Barbie at David? Na naghihintay na lang ng tamang panahon kung kailan sila dapat umamin o ilantad ang relasyon. Anyway, sa mga kilos naman nina Barbie at David, lalo na noong dumating si Barbie sa premiere night, at nakita siya ni David, nag-iba ang itsura ni David. Sa simula kasi, tahimik na tahimik lang si David, na palaging nasa isang sulok. Na bumabati lang sa mga kasamahan niya sa pelikula, pero mas ramdam mo na parang mas bet niyang mag-isa lang talaga, at namnamin ang eksena, o baka kabado rin siya sa mapapanood na mga eksena niya, dahil ito nga ang unang pelikula na gumanap siyang priest, at halos lahat ng eksena ay makikita siya. Pero yun nga, biglang nagliwanag ang mukha ni David nang makita si Barbie. At ang sweet ng yakapan, at holding hands nila. Well, super happy syempre ang mga fans nila, na matagal na ngang nangangarap na sana ay maging realidad ang Bardaha. At yes pa rin, bagamat hindi naman kasali si Barbie sa Samahan ng mga Makasalanan, ay parang bida rin siya, dahil siya talaga ang kasakasama ni David sa pag-promote ng movie. Ano ang sa inyo sa balitang ito?